Hello mga itlog! Ngayon ay gagawa tayo ng adobong itlog. Eh, dahil nga pagkamahal-mahal ng kilo ng manok, eh, itlog na lang muna yung ating gagawing adobo. Mag-slice lang tayo ng bawang, sibuyas, bell pepper, at saka dahon ng sibuyas. Habang nagsaslice ay nagpainit na nga pala ako ng kawali para ready na. At nang mainit na yung kawali ay ilagay na natin yung mga sangkap. At nang medyo brown na ay maglagay tayo ng kaunting oyster sauce pampalasa. Atin itong i-mix at lagyan ng kaunting tubig. Lagyan natin ng dahon ng laurel, food color, asin, at pepper. Hintayin nating lumapot ng kaunti at ilagay yung itlog. Tinusok-tusok ko nga pala yung mga itlog para yung sauce ay pumasok sa loob. Pwede kang gumamit ng toothpick o kung wala ay tinidor. Kung wala pala kayong oyster sauce ay pwede kayong gumamit ng toyo at lagyan ng kaunting asukal para manamis-namis yung lasa. Tiyak na mapapadami yung kain ng mga chikiting nyo pag ginaya nyo yung recipe na ito. Bali mga seventy pesos lang lahat ng nagastos ko dito. Simpleng ulam sa aming pamilya. Pwede rin kayong gumamit ng itlog ng pugo o itlog ng bibe, depende sa inyo. At iserve na natin. Kita nyo? Hmm, masarap. Happy eating mga kamami. Salamat sa pag-support. See ya!